Ito guys, ah, ito po ang ating ginagawa ngayon, ano, nag-i-install tayo rito ng ah, cable type na shifter at selector para sa kanyang transmission. Ah, ito kasi ang nakita nating problema kasi yung dati nitong ah, sistema ano ng kanyang shifter at selector ay yung tinatawag natin na tari-tari type. At yung dati nito guys, ayan ito. Ito po yung kanyang dating tari-tari, binaklas na natin, tinanggal natin kasi ilang beses na rin itong ginawa ng ibang mga gumagawa, ano. At kung mapapansin niyo, itong kanyang shafting ay pinalitan na nila dito ng uh, kabilya. Kaya uh, nagdesisyon na tayo na ito ay ating palitan, ano. Kasi ayan, kung mapapansin niyo dito sa kanya ng mga mga, uh, mga ball joint, mga bushing ay napakarami na pong uh, sira. Kaya uh, para low maintenance cost ay ika-convert natin to sa cable type na transmission at selector ng kanyang transmission. At dito, nag-i-install tayo ngayon dito ng uh, kanyang mga bracket, ano, para sa kanyang cable. At ayan, yun ang ginagawa natin ngayon. Ngayon, ang history pala nito guys ay ang naging problema nito ay wala ho siyang uh, hindi pumapasok yung kanyang kinta at kanyang reverse. At nung pinagawa nga nila, eh, mas lalong lumala kasi pati yung kanyang primera at segunda ay hindi na rin pumapasok. At ang hatol daw ng mekaniko ay transmission. Kaya dito pinasikan opinion sa atin, meron nagrekomenda kasi uh, meron din ganitong problema dati na ginawa tayo at nirecommend niya sa atin itong customer na ito, ano. At dito nakita natin wala namang problema sa kanyang transmission kundi ganito lang sa kanyang uh, selector at sa kanyang shifter, ano. Uh, walang ano, hindi umaabot yung kanilang uh, ginagawa kaya ayaw pumasok. Ito ngayon ang ginagawa natin guys, ano. Nag-i-install tayo dito ng cable type na shifter at selector. At dito ginagawa natin ito ng reducer, ano, kasi kung ikakabit natin to, pagkatapos natin ginawan to ng bracket ay ginagawa na natin ngayon to ng reducer para yung kung ano yung uh, guide ng kanyang uh, kambyada noon ay yun pa rin. Kasi pag hindi natin gawan to ng reducer ay um, magiging baliktad na po yung kanyang kambyada, yung hindi na babalik sa dati, yung primera wala na dun yung kanyang pwesto, ano, uh, malilipat sa ibang uh, posisyon. Kaya ito ginagawa natin ngayon ito ng reducer. Ayan, ito po ang ating mga ginagawa ngayon guys. Uh, nag uh, ano muna tayo, nag-i-install muna tayo. Uh, sige, at tingnan natin, no, pagkatapos nito at uh, para masubukan na rin natin.
Ah, ngayon dito guys, ah, natapos na nating ah, may kabit lahat ano, yung kailangan niyang mga reducer at yung dun sa kanyang ah, mounting ano. At ito, susubukan natin guys dito muna sa loob ng shop.
Eh, primera.
Tingnan natin, ayan, segunda.
Segunda. Segunda. Buhi. Tercera. Kwarta. Quinta, quinta. Up. Reverse.
Ayan, ah, okay na siya dito guys ano. Ah, mula primera hanggang quinta, okay na siya, madali na siya ipasok. Tapos pati yung kanyang reverse.
Yes.
At ito, susubukan na natin sa labas guys ano, na i-road test.
Smooth kayo. Segunda, smooth kayo. Bikin, tercera, smooth kayo. Kwarta, smooth kayo.
Gagmay naglabay eh.
Quinta, smooth kayo.
Ayan, okay na to ano. Ah, napakadali na po niyang ikambya. Hanggang dito na lang siguro muna at salamat sa inyong panonood and God bless po sa inyo.